Hello, good evening, good morning, good afternoon. Ayan. Ito ulit, update ulit tayo sa ating ginagawang bahay. Ito na ang ating ginagawang bahay, halos finish na. Ito, may lang mga bintana, awning type. Tapos ito, mayroon ng door lock, ay ating pinto ng CR. At sa loob ito, okay na rin dito. Kabitan natin mga accessories lang, inodoro. Ayan. Tapos shower. Tapos mga floor drain. Tapos ito yung nakalagay na yun. Ayan ang pinakalababo nito. Ayan. Tapos dito naman, ito ang ating kitchen. Ayan, dirty kitchen. Meron ng gripo. Yung ating island, finish na. Ito. Dito, nagbago tayo dito ng ano, ng lababo. Ayan. Ito ang ating pinalit. Ayan. Tapos pagkabila, ganun. Ayan, nagbabago ang tubig. Tapos pag pinahit mo ng kanan, ito naman. Tapos ang linya sa ilalim, ito. Diba? Ang daming wiring. <laughs> Ito kasi yung ano, tawag ng baso pag maghuhugas. Yan. May tubig. Tapos dito, nilagyan natin ng decorated panel. Yung likod ng ating island. Dito, lagay ng TV. Ayan to, may awning type na rin na bintana. Tapos dito, ayan. Ang ating railings kisame, ayan, meron ng pintura.
Dito, may cabinet na tayo. Ayan. At ang flooring natin, ano na yan? Finish na, totally. Meron ng mga grout. Ito tayo sa kwarto. Ito, meron ng doorknob. May cabinet na rito. Ito, lagayan ng sapatos. Ayan. Ito, sliding. Sliding window. Sliding door. Ayan. Ito, may mga bintana rin tayo. Ito, finish na. Ito, kinabitan natin ng doorknob. At dito naman, ito. Faucet na lang kulang at mga floor drain. Ito, may tubig na tayo. Ayan. Ayan, naka-timer pa. Tapos ito ang ating shower. Ito, marami rin itong ano, shower. Ito. Ito naman kaya. Taas, ito. Gripo. Yan ang ating mga ginawa. Dito, ang pinakapinto nito ay salamin. Ayan. Ito, medyo finish na tayo lahat. Ito na lang. Kulang natin mga ilaw na lang. Ayan, hanggang dito lang ang ating vlog. Salamat, salamat sa palaging nakasupport sa ating channel. Thank you, thank you. Ma'am Ilang-Ilang, maraming salamat. Ayan, sa suporta sa ating channel. Sa kay Mayor Edo G. Sa lahat na. Timokya.
At sa mga iba na, nilalabas sa sauce. Yan. Thank you, thank you, Marchi, Jam si G. Ayan. Lahat, salamat. Ayan, hanggang dito lang ating vlog. Bye-bye.